Good morning mga kamimis, good afternoon, good evening. Ayan, hindi tayo kagandahan ah. Ano ba yan? Hindi tayo kagandahan but um, gusto ko lang magpakita sa inyo at i-explain tong napaka-simple and tiyak magugustuhan nyo, crunchy crunchy. Hindi ko lang alam kung kumakain ni Dadat kasi favorite to ni Kane. Ayan, magluluto lang tayo ng shrimp roll. Ah, gumaganon. Alam mo na naman, may dumaan na naman sa wall ko. Ayan, salamat sa mga dumadaan guys sa wall at gagayahin ko lalo na pag madadali lang. Ayan, ito na yan siya. Shout out po sa inyong lahat at thank you, thank you so much sa always support guys at sa panonood sa ating munting video. Ayan mga kamimis, meron na nga ako ditong ano, um, ilang piraso to? two, four, six, hundred, hundred pesos na yan. Tatry ko lang kasi lagi ko naman si Mika binibilhan yan. Tatry ko lang, nilinis ko na, tinanggal ko yung ulo. Ngayon, ipa-flat natin to ng diretso ng ganyan para dumiretso siya pag, tama ba? Ah, dito pala. Dito pala, dito. Yan, malinis na rin yan. Yan, dyan pala para dumiretso siyang ganon, oh. Ayan, i-flat lang natin yan ng diretso ha. Wait lang. Para dumiretso lang ang shrimp. Yan, dumiretso lang ba siya? Ayan, oh, dumiretso na siya. Mukhang malalaki ito mga kamimis, kaya matutuwa si Mika. Pero ilang kainan lang to ni Mika. Ayan, one hundred pesos na agad to, Diyos ko. Ayan. Teka lang. Ayan, then ito mga kamimis, kaya kung may itlog mamaya para yan sa pampadikit niya. Meron ako dito, depende kung anong wrapper ang gamit nyo. Meron akong apat na piraso dito. Hindi ko alam kung magiging kasya to. Kinuntian ko lang, kay pang sa Shanghai ko talaga to kay Dadat. Ayan, wait lang. Hiwain lang natin yan. Ayan, hiwain ng apat. Ay, hindi siya matalas. Wait lang. Oh. Hiwain siya ng apat, then liitan. Then, ganyan ah. Wait lang ah. Hiwain pa sa gitna. Bali, naging apat. Bago, hiwain nyo po siya ng maliliit. Ganyan oh. Ah. Hiwain nyo po ng maliliit na ganyan. Inisip po na ako kasi nagtadtad ako ng Yan. Nipisan nyo lang. Pero ang alam ko kasya na to siya. Yarn. Ganyan ah. Diba nahiwa nyo na ng ganito ah. Yan. Hiwain nyo lang ng ganyan. Pag hindi kasya, eh, halo ko na lang yan sa Shanghai yung iba. Kasi, alam ko si Mika lang ang matutuwa nere. Napakasimple lang mga kami. Ay, ibabad pala muna to. Teka. Ito pala, ibabad nyo sa, um, lagyan nyo siya ng asin. Ah, kung may kalamansi po kayo, lagyan nyo. Ako, suka na lang kasi walang kalamansi. Pwede na yan. Ah, lagyan nyo ng asin. Kung ayaw nyo naman ng asin, guys, pampalasa lang ba yan dyan? Lagyan, pag ayaw nyo naman ng asin, lagyan nyo siya ng um, toyo. Pwede rin lagyan ng toyo konti. Ayan. Yung may, marinate lang ba siya dyan? And syempre, mag-ano na tayo ng egg. Shiren, shiren, charararara. Napakadali lang nito mga kamimis. Pwede ata to appetizer. O, diba? Yan. Nakita nyo na yarn. Tapos, hindi kita ganyan. Pasensya na magulo lang si talaga si Mimi mag-video. Alam nyo yan. Ayan, may shrimp na tayo. Then, paikot lang natin siya dyan sa ating, paikot nyo sa shrimp ang, anong tawag dito? Yung lumpia wrapper. Ayan mga kamimis, paikot nyo lang dyan. O, diba? Didikit yan kasi lalagyan nyo ng, tapos babad nyo dito sa egg. Yan. Siyempre, napakasimple lang. Ayan, gawa ulit tayo. Hmm. Paikutan nyo yung shrimp ng lumpia wrapper. Ganyan lang kasimple. Diba? Meron ka ng shrimp, shrimp roll na may paatsup. Very crunchy daw. Daw, teka, titingnan natin kung very crunchy siya later. Madali lang syempre maluto yan, diba?
Isa pa ba? Oh, wait lang, isa pa. Siyempre, shrimp. Then, paikutan nyo ng ginayat na na lumpia wrapper. Mm. Mm. Nagugutom na kasi si Kane. Ngayon lang kasi ulit kumain yan mga kamimis mula nung nagkasakit. Kaya pinapaanuhan ko siya ng mauulam niya, kung anong ito ang paborito niya. Ayan o. Oh. Wait lang ah. Mga kamimis, nagawa ko na siya. Nagawa ko, nabalutan ko na siya lahat na lumpia wrapper, diba? Siyempre magpainit ng mantika, natural. Ayan, nagpainit na ako ng mantika. Wait, wait lang natin yarn. Kasi nagugutom na si ate. Yung iba, yung isa pala mga kamimis, hindi siya na ano, ano. Hindi siya nalagyan ng gaano kasi napuro ko dito. Siyempre, first time. Pero tsak, maya, mayamers yan. Hipon yan eh. Yan, syempre, mainit na ang mantika mga kamimis. Ilagay na natin. Wow, aray ko. Tumalsik siya. Luwagan lang natin dyan pag prito kayo para mabaliktad. Yee! Dalawa lang muna. O, diba? So crunchy, oh my God. Crunchy talaga yan mga kamimis kay syempre itlog yan at saka ano eh. Syempre dahan-dahanin lang natin. Natalsik pala yan siya. Uy. For the talsik naman ang person, oh. Di ko alam for the talsik man ang person ba. Hey. Aray. Alam ko bawal ako nito pero titikman ko to. Bawal na ako sa mga ganito, diba? Napakadali lang, diba? Pampachop lang sa ano nyo. Sa shrimp ba. Pwede nyo rin to ihanda mga kamimi sa any occasion. Lalo na holiday na. Diba? Napakadali lang mga kamimis. Makrunchy lang. Siyempre mataas ang apoy dapat. Para wag ma... Para mabilis. Aray. Tumatalsik pala ang hipon eh.
Tumatalsik talaga ang hipon. Ayan na mga kamimis, nauna na ang ulam ni Mika. Siyempre, kanya-kanya kasi kaming ulam. Um, pero titikim ako nito. Ayan na ang ating shrimp roll. <laughs> Ah, shrimp roll. De, siyempre mga kamimis, bahala na kayo sa inyong sausawan. Ito, wala kasing mayonnaise akong nabili, kaya dapat may mayonnaise yan. Pero hayaan mo na. Bahala na si ate, kaya hindi naman siya choosy. Ayan, tikiman time! Ayan, for the thumbnail. <laughs> Para naman kumakain. Teka, isa pa anak for the thumbnail. <laughs> Ayan na, halika natin dito sa likod ko. Ako muna.
Ma, may ano pa yan.
Oo, sa buntot lang yan. Ayan, kahit bawal naman ako nito, inom lang ako agad ng gamot. Titikim lang ako kasi na curious, na curious. Ayan. Masarap may mayonnaise nito anak, so wala akong nabili. Ayan. Mmm.
Hi, mother.
Crunchy. Mmm. Mmm. Mmm.
Ano?
Mm. Parang crunchy lang ang kinakain.
Mm.
Sa pangkagat ng shrimp, kasi hindi talaga ako parang kain ito eh.
Ang sarap ng shrimp.
Mm. Mm.
Ma, ikaw nagsubo.
Ate na. Mm.
Ang sarap.
Ate, ang sarap.
Pwede pa. <laughs> Ay, may ano.
Oo, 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 oo,
Mm, sarap. Kain na. Ano?
oo.
Mm.
Upload.
Teka, inom lang ako ng gamot.
Diyan mo sa dagat po.
<laughs> Uy, dadat. Ulam niyan. Titirhan mo syempre si papa niya. <laughs> Ikaw, wag mong kainin. Alam mo ano kinakain lang yan? <laughs> Yung crunchy lang talaga. <laughs> Ayan, yun lang ako kumain ulit ng hipon. Yun na akong gamot. Mas masarap may mayonnaise, ano nak na? Pero masarap na. Mm. Ayan na. Ulam talaga to ni Mika, mga kamimis. Very simple lang. Maiba lang ba yung ano ng, uh, ano ng shrimp ba? Bye mga kamimis. Thank you so much for always watching. Sana may natutunan naman kayo. Napaka-simple, napaka-easy sa ating shrimp. Bye! God bless everyone. Thank you so much. Love you all. Bye-bye! Diba? Kanya-kanya kaming ulam. Social. Pero hindi yan mga kamimis ganun kamahal. Siyempre, alam mo yung mga anak ko mga kamimis, aanuhan ko talaga yan kahit konti lang basta gusto nila. Diyan na lang nak, pakilagay.
Ang sweet.
Thank you. Si Dadat, may Shanghai yan. Si ate, kumakain naman yan. Pag walang sakit, kumakain niya ng kahit ano. Pero meron siya dito. Shrimp roll! <laughs> Always napapaso.
Beep, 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 beep.